Weekend ng February fifteen to sixteen, two thousand three, pinasok ng grupo ng mga magnanakaw ang Diamond Center sa Antwerp, Belgium. Sa kabila ng napakaraming security measurements ng Diamond Center, gaya ng infrared heat detectors, seismic sensor, Doppler radar, magnetic field, locks na merong one hundred combinations, pati na rin ang private security force, nagawang matangay ng mga magnanakaw ang mga mamahaling diamond, gold, silver at iba pang mga jewelry. Umaabot sa one hundred million dollars ang halaga ng mga natangay ng mga magnanakaw. Paano nagawa ng grupo na ito ang halos imposibleng pagnanakaw na kanilang ginawa? Tunghayan ang istoryang ito na tinaguriang Heist of the Century. City of Antwerp, Belgium. Ang lugar na ito ay kilala bilang the Diamond Capital of the World. Sa loob ng napakahabang panahon ay nanatiling sentro ng global diamond trade ang Diamond District ng Antwerp, kung saan doon ay nagtitipon-tipon ang mga jewelry merchants, jewelry dealers at traders upang bumili o magbenta ng mga mararangyang jewelry at gemstones. Sa lugar na ito ay maaaring lubos na ikayaman ng sinumang nagbebenta ng mga gemstones ang pananatili dito. Ngunit para sa iba naman ay maaaring mawala ang lahat para sa kanila sa loob lamang ng isang araw. Sa gitna nito ay si Leonardo Notarbartolo, isang jewelry trader na nakita ang ruta patungo sa buhay ng kapangyarihan at kayamanan ng hindi na dumadaan sa pangkaraniwan na daan. Si Leonardo ay isang veteranong magnanakaw na marami nang napagdaanan ng mga successful robberies at heists. At sa istoryang ito ay gagawin ni Leonardo ang pinakamalaking pagnanakaw ng diamond at iba pang mga gemstones, hindi lamang sa kanyang buong career bilang magnanakaw, ngunit pati na rin sa buong kasaysayan. Si Leonardo ay lumaki sa Turin, Italy, at doon ay lumaki si Leonardo sa mundo ng krimen. Maaga siyang namulat sa mga iligal na gawain at nang mag twenty years old ay mahusay ng magnanakaw si Leonardo. Nagsimula siya bilang magnanakaw ng sports car, ngunit lumipat sa pagnanakaw ng diamonds dahil bukod sa maliliit ang mga diamonds at mas madali tangayin, mas mahal din ang halaga ng mga ito. Dagdag sa kanyang husay sa pagnanakaw ay ang kanyang natural na karisma, perpekto bilang maging leader ng isang gang ng mga magnanakaw. Matalino din si Leonardo at ang talino na ito ay kanyang ipinamalas ng planuhin ang Heist of the Century, ang kanyang obra maestro nang nakawan niya ang Diamond Center sa Antwerp. Nagsimula ang istorya noong pasukin ni Leonardo ang Diamond Center bilang isang diamond dealer. Rumenta siya ng isang office sa building at doon ay ibinebenta niya ang mga ninakaw niyang mga diamonds sa Italy. Sa una ay wala naman talagang balak na pagnakawan ni Leonardo ang Diamond Center.
Alam niyang isa sa mga pinaka-secured na building, hindi lamang sa Diamond District, kundi pati na rin sa buong mundo, ang Diamond Center. Para makapasok sa building ay kailangan meron kang key card na nakukuha lamang kung isa kang lehitimong diamond dealer at meron kang sariling office sa building. Meron din napakaraming security measurements ng Diamond Center, gaya ng security cameras, infrared heat detectors, seismic sensor, Doppler radar, magnetic sensor, locks na merong one hundred combinations, pati na rin ang private security force. Ang ibig sabihin nito, kung ang mga magnanakaw ay magdi-drill sa ilalim ng building, madedetect ito ng seismic sensor. Kung papasukin naman sa gabi ang vault, ay madedetect ang mga magnanakaw ng infrared heat detectors. At bukod dito, palaging nakapatrol ang private security ng Diamond Center. Imposibleng pagnakawan ang building na yon dahil sa dami ng security measures at tanging si Leonardo lang, kasama ang kanyang gang, ang nakagawa ng imposibleng misyon na pasukin at nakawan ang building. Ngunit noong year two thousand one, isang dealer sa Diamond District ang lumapit kay Leonardo at tinanong nito ang bida sa istorya natin ngayon kung kaya nga ba niyang pasukin at pagnakawan ang vault ng Diamond Center. Nag-offer pa ang dealer na ito ng one hundred thousand euros kung makapagbibigay agad ng seryosong sagot si Leonardo. Sa laki ng offer ng dealer ay agad na kumilos si Leonardo upang alamin kung posible nga bang pasukin at pagnakawan ang Diamond Center. Dahil rumerenta na ng office si Leonardo sa building, ay madali niyang nakuha ang sagot sa tanong ng dealer. Gumamit si Leonardo ng ballpen na mayroong maliit na kamera sa takip at inilagay ito sa bulsa ng kanyang jacket, bahagyang nakalabas ang kamera ng kanyang ballpen. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagkuha ng litrato sa loob ng building. Ngunit walang nakapansin sa ballpen ni Leonardo. Magmula sa labas ng building ay kumuha na ng litrato si Leonardo. Kinuhaan din niya ng litrato ang loob ng building at halos bawat sulok ay hindi niya pinalampas. Maaari din siyang pumasok sa vault sapagkat lehitimo nga siyang dealer sa building at may office doon. Kaya naman mayroon siyang keycard. Dahil dito ay nagawang makuhaan ni Leonardo ng litrato ang labas at loob ng vault. Magmula sa private security hanggang sa mga detectors at security cameras ay nakuhaan ni Leonardo ng litrato. Dahil sa ginawang survey ni Leonardo sa Diamond Center, ay madali niyang nalaman ang sagot sa tanong ng dealer na lumapit sa kanya. Imposible ang sagot. Bago makapasok sa Diamond Center ay kailangan ng keycard. Pagkatapos ay kailangan malampasan ang security force. Nasa underground floor ang vault at kailangan sumakay ng elevator pababa, at bago mapasok ang vault ay muli, kailangan dumaan sa security force na gagawa ng body check sa mga taong papasok sa loob. Ang vault naman ay merong makapal na pintuan at tatlong tonelada ang bigat. Bago mabuksan ang pinto ay kailangan mailagay ang tamang kombinasyon para sa lock, pagkatapos ay mayroon din itong susi para sa makapal na pinto.
thirty centimeters ang kapal, kaya naman thirty centimeters din ang haba ng susi. At ang panghuli, mayroong magnetic alarm na magtitrigger kung magbukas ang pinto ng vault ng walang permiso. Sa loob ng vault ay may infrared sensor na mag-a-alarm kung may madetect itong heat signature mula sa taong nasa loob. Habang ang mga safe deposit boxes naman sa loob ng vault ay mayroong susi at passcode combination. Imposible sa isip ni Leonardo na pasukin at pagnakawan ang Diamond Center. At naging tapat naman si Leonardo sa dealer nang sabihin nitong walang sino man ang makakapasok upang magnakaw sa vault ng Diamond Center. Ipinakita niya din ang mga litratong nakuha ng kanyang ballpen na mayroong spy camera. Sa una ay tinanggap ng dealer ang sinabi ni Leonardo at binigay pa nga nito ang one hundred thousand euros na kanyang sinabi kung makapagbibigay agad si Leonardo ng seryosong sagot sa kanya at hindi ito muling nagparamdam kay Leonardo. Hanggang makalipas ang ilang buwan ay muli siyang kinontak ng dealer na ito. Nakiusap ito kay Leonardo na makipagkita sa kanya sa isang abandonadong warehouse sa Antwerp. Pumunta naman si Leonardo at nang magtagpo sila ng dealer ay agad siyang sinabihan nito na gusto niyang pasukin at pagnakawan ang vault ng Diamond Center at kailangan niya si Leonardo para sa misyon. Isinama nito si Leonardo sa loob ng abandonadong warehouse at nang makapasok ay ikinagulat ni Leonardo ang kanyang nakita sa loob. Sa loob ng warehouse ay ang full-size replica ng vault. Metikuloso at perpekto ang pagkakakopya at pagkakagawa. Sa loob ay tatlong Italianong mga lalaki ang naghihintay na makilala si Leonardo. Agad naman na ipinakilala ng dealer si Leonardo sa tatlong lalaki. Una ay si The Genius, ang nakatoka na trabahuhin ang mga alarm system ng vault. Pangalawa ay si The Monster, ekspertong electrician at mechanic si The Monster, at ayon sa mga nakakakilala sa kanya, ay napakalakas na tao daw nito. Siya ang nakatoka para sa lockpicking ng grupo. Pangatlo ay si King of Keys, isang mahusay na locksmith at kayang-kaya nitong duplikahin o kopyahin ang anumang uri ng susi. Sa loob ng abandonadong warehouse ay nag-usap-usap ang grupo at inilahad ang kanilang plano para sa gagawing Heist of the Century. Kumumpleto sa grupo ay ang kaibigan ni Leonardo mula pa noong pagkabata, kung tawagin ay Speedy, kilala ding magnanakaw at nakagawa na ng ilang major robberies at heists. Sa pagpaplano ay kasama ang dealer at inilahad nito sa grupo kung paano sila makakapasok sa building at habang iniiwasan ang mga security personnel. Ayon sa dealer, totoong napakalakas ng security measures ng Diamond Center. Ngunit dahil malakas na ang security measures ay naging kumpiyansa ang mga namamahala sa building. Ang kahinaan ng Diamond Center ay ang security personnel na binabantayan lamang ang building tuwing working hours. Sa madaling salita, walang security force na nakabantay sa buong building tuwing weekend. Masusi at metikuloso ang naging pagpaplano ng grupo upang mapasok at mapagnakawan ang Diamond Center.
Gumugol sila ng dalawang taon sa pagpaplano at pagpapraktis gamit ang replika ng vault upang magawa ng walang aberya ang heist. At nang maging perpekto na ang kanilang preparasyon, ay nag-set na ang grupo ng petsa kung kailan pagnanakawan ang vault. February fourteen, two thousand three. Nagsimula ang plano ng grupo ni Leonardo nang pumasok ito mag-isa sa vault. Gaya ng nakasanayan ay pumasok siya sa building at mabilis nakalampas sa mga security dahil sa kanyang keycard. Ang hindi alam ng mga security personnel ng building ay may nakatagong armas si Leonardo. Ang armas na ito ay simple, ngunit ito ay isa sa mga susi para sa plano ng mga magnanakaw. Hairspray. Pagkatapos makapasok sa building ay bumaba siya sa vault, kasama ang isang security guard. Nang makapasok naman sa vault ay naghintay si Leonardo ng ilang sandali at nang hindi na nakatingin sa kanya ang security guard ay inisprayan nito ng hairspray ang heat and motion sensor sa loob ng vault. Nang makalabas naman sa vault ay palihim naman na nagtago si Leonardo ng maliit na spy camera sa taas ng pintuan ng vault. Mahalaga rin ang spy camera na ito para sa plano ng buong grupo. Malinis ang pagkakagawa ni Leonardo sa unang hakbang sa kanilang mga plano. Walang nakahalata sa kanyang hairspray at hindi siya napansin ng security guard sa loob ng vault na mayroong ginagawa sa mga security sensors. Hindi rin napansin ng security guard na naglapag si Leonardo ng spy camera sa taas ng pintuan ng vault. Matapos ang lahat ng ito ay muling nakipagkita si Leonardo sa kanyang mga kagrupo. At nang gabi na iyon ay naghapunan pa ang mga ito sa isang restaurant bago nila gawin ang susunod na hakbang sa kanilang mga plano. February fifteen, madaling araw, ipinag-drive ni Leonardo ang kanyang mga kagrupo sa Diamond Center. Siya ang nakatokang driver ng grupo at siya ay mananatili sa kanilang getaway vehicle hanggang makalabas ng building ang buong grupo. Hindi maaaring sa harap ng Diamond Center bumaba ng sasakyan at pumasok ang grupo ni Leonardo, kaya naman sa katabing office building sila bumaba. Sina Speedy, The Genius, The Monster, at The King of Keys ang mga bumaba sa sasakyan at madali lang din na nabuksan ni King of Keys ang saradong pintuan ng office building sa tabi ng Diamond Center. Nang makapasok sa office ay mabilis silang nagtungo sa courtyard na dumidirekta patungo sa katabing Diamond Center. Umakyat ang grupo sa terrace ng second floor ng Diamond Center gamit ang isang hagdan. May infrared heat sensor sa terrace, kaya agad din naman na kumilos si The Genius. Praktisado ang mga magnanakaw at may mga nakahanda silang mga kagamitan upang mabypass ang mga sensor na kagaya nito. Naglabas si The Genius ng polystyrene na kanyang pinagdikit-dikit hanggang sa kaya na nitong takpan ang kanyang buong katawan.
Ginamit niya ang polystyrene na ito upang hindi siya madetect ng sensor at nang tuluyang makalapit ay mabilis nitong dinisable ang sensor nang balutin nito sa polystyrene ang sensor. Mabilis na segue lang patungkol sa polystyrene. Ang polystyrene ay ginagamit para sa mga coffee cups upang mahawakan ang mga ito nang hindi napapaso. Mabisa itong thermal insulator, bagay na kayang-kayang dayain ang isang heat sensor. Nang ma-disable ang heat sensor sa terrace ng Diamond Center, ay mabilis naman na kumilos ang grupo pababa sa vault. Gaya ng kanilang plinano, walang tao sa building sapagkat weekend, at dahil weekend ay walang security personnel na nagbabantay sa loob. Nang makarating sa labas ng vault ay may mga security camera naman na nakabantay. Ngunit gaya ng inaasahan ng grupo, walang kwenta ang mga C C T V cameras sapagkat patay ang lahat ng ilaw at dahil dito ay walang makita ang C C T V sa labas ng vault. Ngunit paano naman nila mabubuksan ang maselang secure door ng vault kung walang ilaw? Walang problema ito para sa grupo. Simple lang ang plano. Nagbaon ang grupo ng itim na trash bags at binalutan nila ang mga C C T V cameras bago binuksan ang ilaw. Dahil sa mga nakuhang litrato ni Leonardo nang mag-survey ito sa buong building, ay alam na alam nila kung saan nakaset up ang mga security cameras. Napakasimple lang para sa grupo. Nang mabalutan ang mga security cameras ay binuksan na nila ang ilaw. At pagkatapos ay si The Monster naman ang nagpamalas ng kanyang husay. Si The Monster ang nakatoka sa pagbukas ng pintuan ng vault. Merong combination lock system ang pinto ng vault, merong master key, at meron ding magnetic sensor na kung bubuksan ang pinto ng walang pahintulot ay mag-a-alarm ang nasabing sensor. Ngunit wala itong problema para kay The Monster. Noong araw na nagtungo si Leonardo sa vault ay nag-iwan ito ng spy camera sa taas ng pintuan ng vault. Nakuha ng spy camera na ito ang paglagay ng mga security personnel ng passcode para sa combination lock ng vault. Dahil dito ay alam ni The Monster kung ano ang passcode. Maging ang master key ng vault ay nakuhaan rin ng spy camera. At dahil dito ay mabilis din na nagawa ni King of Keys ng duplicate ang master key. Madaling nalutas ni The Monster ang passcode ng combination lock. At sa dinami-dami ng kapalpakan ng security measures ng Diamond Center, ay sinuwerte ang grupo nang hindi na nila kailangan gamitin ang duplicate na ginawa ni King of Keys para sa master lock, sapagkat ang isang kwarto sa tabi ng vault ay nabuksan ng grupo. Ang kwarto na iyon ay ang security room para sa vault. Doon ay natagpuan nila ang original master key na kanilang ginamit imbes na duplicate. Walang kaproble-problema ang dalawang security locks para sa grupo. Okay na ang combination lock, okay na din ang master lock. Ang nag-iisang harang na lang para mabuksan ang pintuan ng vault ay ang magnetic sensor na nag-a-alarm kung walang permiso. Ngunit sablay din ang pagkakasetup ng magnetic sensor na ito sapagkat hindi built-in sa pintuan ng vault ang pagkakagawa.
Nakahiwalay ang system ng magnetic sensor na ito, kaya naman simple lang ang ginawa ni The Monster. Tinanggal lang niya sa pagkakakabit ang magnetic sensor at saka ito i-disable ng walang kahirap-hirap. Ngayon ay bukas na ang pintuan ng vault. Ngunit narating na nila ang pinakamahirap na parte sa kanilang plano. Ang loob ng vault. Sa loob ng vault ay may heat sensor, motion sensor, pati na rin ang light sensor. Ang light sensor ay madali lang malampasan. Kung papasok sila sa loob habang nakapatay ang ilaw, ay maaari nila itong mabypass. At pagkatapos ay i-disable. Ang problema ay ang heat at motion sensor. Ngunit halos dalawang taon nagpractice ang grupo. Alam na alam na nila ang gagawin at nakahanda na sila sa pinakamatinding hamon na ito. Naaalala niyo ba na pumasok si Leonardo sa vault bago ang pagnanakaw at nagkalat ng hairspray sa alarm system? Dahil sa ginawa na ito ni Leonardo ay pansamantalang nakadisable ang mga sensor na ito. Sa tansya ng grupo ay mahigit kumulang limang oras ang epekto ng hairspray ni Leonardo sa mga sensors, kaya naman mabilis silang kumilos. Unang pumasok sa vault ay si The Monster. Pinabayaan nilang nakapatay ang ilaw upang hindi mag-activate ang light sensor. Dahan-dahan pumasok si The Monster at humakbang ng eksaktong labing dalawang hakbang, gaya ng kanilang prinactice ng paulit-ulit sa replica vault na pinagawa ng dealer. Matapos ang labing dalawang hakbang ay kinapa ni The Monster ang ceiling ng vault at nang matanggal ang isang panel, kinapa nito ang loob at doon ay natagpuan niya ang wiring system ng vault. Tinanggal ang wiring system na ito pansamantala, nag-install ng loop sa sensors noong mga oras na wala pang tao sa loob at pagkatapos ay ibinalik na ito sa orihinal nitong pagkakalagay sa ceiling. Umubra ang henyong plano ng grupo. Ngayon ay maaari na nilang nakawan ang vault. Ang mga safe deposit boxes sa loob ng vault ay may passcode at master key combination. Ngunit dahil sa husay ni The King of Keys ay walang kaproble-problema nilang na-bypass ang mga ito gamit ang espesyal na kagamitan na gawa mismo ni King of Keys. At sa loob ng ilang oras ay pinagbubuksan na nila ang mga safe deposit boxes at kunin ang mga kayamanan na nakatago sa loob. Tinatayang one hundred twenty-three safe boxes ang nabuksan ng grupo sa total na one hundred sixty safe boxes at halos malunod ang buong grupo sa dami ng kanilang loot. Mga gold, jewelry, gemstones at higit sa lahat, mga diamonds na di matatawaran ng presyo. Ayon sa estimate ng Diamond Center, at pati na rin ang mga otoridad ay sobra ng one hundred million dollars ang natangay ng mga magnanakaw.
February sixteen, bago sumikat ang araw, ay nagmadali ng tumakas ang grupo tangay ang kanilang mga loot. Ngunit bago tuluyang tumakas ay dumaan pang muli ang mga ito sa security room upang tangayin ang C C T V footages upang mas mahirapan ang mga pulis na mag-imbestiga kapag nalaman na ang nangyaring pagnanakaw. Sa labas naman ay nag-aabang na sa kanila si Leonardo at nang kumpleto nang makasakay ang kanyang mga kasamahan kasama ang kanilang mga loot, ay mabilis nang tumakas ang mga ito papalayo sa lugar. Ang plano ay makalayo sila sa Antwerp sa lalong madaling panahon, pagkatapos ay magkita-kita na lang sa Italy kung saan paghahati-hatian ang mga loot. Kasama din sa plano ang maitapon ang mga ebidensya na nasa kanilang mga kamay, mga parte-parte ng mga detalyado nilang plano sa kanilang heist. Meron pa silang isang buong araw bago matuklasan ng lahat ang kanilang heist, kaya sa isip ng grupo ay walang problema na makakawala sila sa batas. Hanggang sa dumating ang sisira sa halos perpektong heist na kanilang ginawa. Ang nautusan na magdispatcha ng mga ebidensya na nasa kanilang mga kamay ay si Leonardo at ang kaibigan niyang si Speedy. Ang plano ng dalawa ay mag-drive papalayo sa Antwerp at nang makarating sa isang maliit na gubat sa bandang France, ay doon nila pagtitipon-tipunin ang mga ebidensya at sunugin ang mga ito. Ang problema, nang marating ang gubat na kanilang pagtatapunan ng ebidensya, ay nagpanik si Speedy. Kilalang kabado sa bawat heist na kanyang kinabilangan si Speedy, ngunit dahil kababatang kaibigan siya ni Leonardo, ay isinama pa rin siya nito sa kanilang heist, kahit na madalas na magpanik ang kanyang kaibigan. Habang nasa gubat ay kabado na si Speedy at nang makarinig ito ng mga kaluskos sa paligid ay nagkaroon ito ng panic attack. Ayon kay Leonardo ay naikalat ni Speedy ang mga papeles, mga ebidensya na kanilang hawak at umabot na sa puntong imposible na nilang makuha muli pa isa-isa ang mga ebidensya para sunugin ng sama-sama. Sa isip naman ni Leonardo ay walang makakakita sa mga ebidensya sapagkat napakalayo na nila sa Antwerp at sigurado siyang aabutin ng napakatagal na panahon bago makita ang mga naikalat nilang ebidensya sa loob ng maliit na gubat na iyon. Kaya naman pinabayaan na lang ng dalawa ang mga ebidensya at muling sumakay sa kanilang sasakyan at nag-drive papalayo. February seventeen umaga, nang malaman ng Diamond Center ang nangyaring pagnanakaw, agad na tinawag ng center ang Special Police Force ng Diamond District, ang Diamond Police, para mag-imbestiga. Agad din naman na nag-imbestiga ang mga pulis. Halos imposibleng malaman kung sino ang nasa likod ng nangyaring heist. Walang fingerprints, walang C C T V footages, halos wala ng pag-asa ang Diamond Police na mahuli ang mga magnanakaw. Hanggang sa nakatanggap sila ng isang tawag. Ang tawag na ito ay mula sa isang matandang lalaki na may-ari ng lupa.
Ang lupa na kanyang pag-aari ay ang maliit na gubat at sa area na kanyang pag-aari ay nagkalat ang mga ebidensyang nagsasabing Diamond Center. Narinig niya ang pumutok na balita na ninakawan ang Diamond Center sa Antwerp, Belgium, kaya agad niyang pinaalam sa kinauukulan ang kanyang mga natuklasan. Agad na pinuntahan ng mga pulis ang nasabing maliit na gubat at doon ay nakita nila ang mga nagkalat na ebidensya, isang resibong nakapangalan kay Leonardo Notarbartolo kung saan bumili ito ng spy camera. Isang business card na nakapangalan sa isang Italianong lalaki na mahusay sa mga alarm systems, at isang posibleng D N A sample na galing sa isang tirang salami sandwich. Natatandaan niyo ba na bago ang heist ay naghapunan sa isang restaurant ang grupo ni Leonardo? Ang salami sandwich na natagpuan sa gubat kasama ng mga ebidensya ay meron packaging ng restaurant. Agad na pinuntahan ng mga pulis ang apartment ni Leonardo at doon ay nakita nila ang ilang mga plano patungkol sa heist, pati na rin ang isang resibo para sa isang salami sandwich. Ang nakitang resibo ng salami sandwich ay tugma sa brand packaging ng salami sandwich na nakita sa gubat. Dahil dito ay mabilis na pinuntahan ng mga pulis ang restaurant kung saan naghapunan ang grupo bago ang heist, at doon ay tiningnan nila ang C C T V footage kung saan ay doon nila nakilala ang mga suspect sa naging heist. Ang una sa listahan ay si Leonardo Notarbartolo, sunod ay si Elio Donorio, kilala bilang The Genius. Sa kanya ang business card na nakuha sa gubat. Ferdinando Finotto, kilala bilang The Monster, at si Pietro Tavano, kilala bilang Speedy. Tanging si The King of Keys lang ang nakalampas sa grupo sapagkat walang anumang ebidensya ang nakuha patungkol sa kanya at bukod dito, hindi niya binigay ang kanyang pangalan sa kahit na sino sa buong grupo. Walang nakakakilala sa totoong pagkatao ni The King of Keys at hindi rin siya nahuli ng mga otoridad. Habang ang dealer naman na nag-hire sa kanila para sa heist ay hindi rin nahuli at wala rin nakakaalam kung sino ba talaga ang taong ito. Dahil sa mga nakalap na ebidensya ay inaresto si Elio Donorio, The Genius, Ferdinando Finotto, The Monster, Pietro Tavano, Speedy, at Leonardo Notarbartolo. Habang inaaresto si Leonardo, ay pinasok ng mga otoridad sa Italy ang kanyang bahay kung saan doon ay natagpuan ang ilang gemstones, lalo na ang mga diamonds na galing sa Diamond Center sa Antwerp, Belgium. Sa kabila ng bigat ng kanilang krimen, napatawan lamang si Leonardo ng sampung taon sa bilangguan, ngunit pinakawalan din agad dahil sa parol matapos lamang ang humigit kumulang apat na taon. Sina Speedy, The Genius at The Monster naman ay napatawan ng limang taon sa bilangguan, ngunit hindi na natapos ang buong termino at napalaya din matapos lamang ang humigit kumulang tatlong taon sa bilangguan. Karamihan sa mga nanakaw ng grupo ay hindi na nabawi ng mga otoridad.
At dahil malaya na ang mga ito, ay pinaniniwalaang namumuhay na ang mga ito ng maginhawa, naliligo sa kayamanan at kapangyarihan. Ito ang istorya ng The Antwerp Diamond Heist, ang tinaguriang The Heist of the Century, ang pinakamalaking diamond heist sa buong kasaysayan. Maraming salamat sa inyong panonood at maraming salamat din sa walang sawang pagsuporta ninyo sa akin. Sobrang nakakataba ng puso ang mga positibong mensahe ninyo dito sa YouTube, pati na rin sa aking TikTok account. Pasensya na kung hindi ako makapag-upload ng regular kagaya dati, sobrang busy lang talaga sa trabaho. Pero susubukan kong makabalik sa dati kong gawi na weekly uploads para sa inyo na walang sawang sumusuporta sa channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana'y ligtas kayo sa dumaang bagyo. Ingat kayo palagi. Ingat sa mga kriminal na pagala-gala sa labas.